Hi everyone! Dahil pareho na masakit ang kamay namin ng kasama ko dito sa trabaho, therapist din siya. Ito na talaga yung sakit namin mga therapist. Sakit yung mga kamay namin. Parang combination ng CarpalTunnelSyndrome, tendonitis, TriggerFinger. Parang yan na yung tatlo na yan yung sakit namin ngayon nararamdaman. So naisipan namin na i-massage yung bawat isa. Una ako muna, tapos after niya ako i-massage, siya naman i-massage ko. Para naman mabawasan kahit papaano yung mga sakit namin sa kamay. So ito nga, naisip ko siguro hindi na tatagal o sana makaabot pa ako ng 5 years na magmamassage. Lalo na dito sa work dahil parang di na talaga kakayanin dahil sa totoo lang sobrang sakit na ng mga kamay ko lalo na pag madaling araw. Kaya sa mga iba na nagre-request na gusto magpa-home service, minsan doon na lang talaga ako nag-home service kung saan na yung mga regular client ko dahil hindi ko na talaga kaya. Sa massage ko pala since 2011, parang 14 years na ako tuloy-tuloy na nagmamassage. Kaya itong kamay ko ngayon ay ano na talaga, sumasakit na siya talaga. Tapos yung kasama ko naman is 10 years na siya yung experience niya sa massage. Kaya ngayon pa lang, naramdaman niya na yung sakit. Minsan nga mas matindi pa kaysa sa akin yung naramdaman niya sakit dahil sobrang sipag niya rin mag-home service. So, yan lang guys. Tingnan nyo lang yung paano niya ako i-massage para makakuha rin kayo ng idea kung paano mag-massage sa braso at kamay tapos mga daliri.
Moderate mo na yan.
Thank you po for watching.
Pero masarap. Shit. <laughs>
Masakit?
Siguro pag nadali yung mga sakit ko.
Ah, nakaganon pala yun. Nakaganon pala. Nakaganon. Paghawak. Oo, hawak ka. Kabilang kamay. Hindi abot. Mamaya.
Aray ko. Madali yung mga ano na sakit-sakit. Sana gumaling na yan eh. Umiiyak na ako kaninang madaling araw eh. Naramdaman ko yung sobrang sakit.
Ano ba yan, lamig?
Ha?
Mm. Pasma to kay ate.
Pasma na.
Paano? Laba? Lalaba kasi siya eh. Bumili na ng washing kasi. Huwag mo pahirapan sarili mo.
Nakabili na nga.
Hindi ka na pabata.
Naramdaman mo, parang gumaan siya na.
Lamig ba lang?
Grabe, ang sarap na sobrang sakit. Feeling ko gumaan na siya.
Kaya,
Ilang years ka na nagmamassage mo?
10.
10? Tapos tuloy-tuloy yun, home service.
Mm.
Tapos dito naman sa kabila. Para hindi ka masyado mapagod.
Mm. Pero gumaan. Okay na to sa'yo?
Okay, okay na yan. Gumaan na siya. Kanina parang sikip eh. Mga muscle, no?
Oh. Tingnan mo.
Okay.
Gumaan?
May pagkakaibahan dito. Tingnan mo, parang pumayat.
Parang ayoko na mag-massage ah. Pag may client ngayon. Dito mild, ano, sakto lang. Hindi siya ganun kasakit eh.
Hindi siya ganun ka ano eh. Doon ang madami.
Ito talaga sobra.
Ito pag inano mo, alam mo yung mararamdaman mo kagad eh, no?
Soft lang, no?
Pero ito hindi oh.
Mm.
Ano lang, parang hagod-hagod lang eh.
Mm.
Hindi mo kailangan pwersahin.
Pero ito yung lagi nababasa. Ito yung massage. Siyempre pag umihi, di ba?
Minsan nga kasi weird eh.
Kaya,
Kung ano yung
wow, ano yung kamay na to. Kita mo, parang ano na siya, oh.
ang nakakatakot yung hindi mo maiganon.
Nangingitim. Ano na yung TriggerFinger.
Eh, yung kinakatakot ko. Kaya ginagawa ko nag-exercise talaga ako ng ganun-ganon ko talaga.
Mm.
Ano yun?
Mm. Yung soft massage mo, ano?
Hmm?
Soft massage mo.
Alin?
Ganyan lang.
Ayan o, hagod-hagod mo.
Ganyan sila, ma'am, ano na? Si ma'am, ano ba?
Ganyan lang.
Kilasyo, no? Soft massage na nga lang.
Ganun, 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 ganun. Yung, di ba sasaktan pa?
Nasasaktan pa.
Ayan, ganyan lang.
Sarap din. Madali lang. Yan, sarap.
Ito yung pinakapagod eh.
Mm.
Tsaka to. Pag ito lumambot to, sarap niya. Pag wala kang gawa, ipisilin mo yan.
Baka ano kasi, maubos na kasi ko pag ano. Tapos magmamassage uli ako.
Mm.
Dapat bago matulog. Pero hindi ko na nagagawa dahil sarap lang matulog.
Tulog mo.
Tapos inuman ng vitamin B12, no?
Sarap ng tulog mo.
Bukas atin pa ako meeting eh. Sa 8. Bago pa ako pumunta ng Las Vegas. Ilang oras pa naman yun, 4 na oras. Para kayo nag-aaral-aralan.
Tapos magkano nabigay?
Diyos ko, wala pa nga eh.
Monthly ba yun?
Hindi.
Ay, salamat.
Minsan 4 na buwan bago, 5 buwan.
Uy. Salamat. Sa akin to?
Hindi.
Ay.
Sa akin yan.
Panaginipan ko sa akin.
Oo, akin ka na ako. Oo.
Okay na yan.
Sakit.
Yung kanina yung ina dyan yan.
Tigas kasi oh. Nag-frozen na siya eh. Mm.
Yan. Okay na yan. Para hindi ka masyado mapagod.
Pero bawasan.
Ha?
Bawasan.
Mm. Ano siya, lumambot na rin. Gumaan. Parang muscle lang na ano na, nagkumpul-kumpul na.
Mm. Tingnan mo.
Parang hindi na ako mag-massage nito. Sana hindi ko mag-massage ng hindi ano.
Sarap ano. Huwag mong punasan.
<laughs> Ulitin natin.
Hindi.
Napagod.
Huwag mong punasan yung ano, oil. Hayaan mo matuyo. Para